This is our Anopelma seemanni. Kita nyo, napakaganda. Ayan. Parang may tutubo dito na ano to. So, bala na yan. Bigyan natin ito ng roach. Grabe din to mag take down, Anopelma seemanni dito banda. Yun na, nagtago na. Kaya, grabe. Grabe ito mag take down. Lagyan na natin ng tubig. Parang may tutubo dito na halaman ah. Yan. Hindi ako naglagay ng hide niya. So, yan lang.